At nagka-problema at ako'y nasiraan. So nasiraan ako ng motor kaya kailangan ko mag-commute. And syempre kanina, nag-download ako ng Green G S M.
Yes!
So kailangan natin ng Luzon. Where to go? Hanap tayo ng location. So dito siguro tayo sa Baysa Elementary School. So use green points now. two hundred use. eighty to one hundred, pwede na yan. Okay, book now. Check natin, no? Waiting sa ating driver. Be there shortly. So yun, uh, first time natin gagamitin to, yung Green G S M Passenger App. Siyempre, first download mo, meron tayong two hundred green points na magagamit. Uh, siyempre, medyo pricey to compare sa mag-commute. Kaya ito, checking tayo. Alright, so yun, no? May nakakuha na tayong booking, mga brother. So waiting tayo. Ah, uh, good morning, sir. Ah, uh, sir, dito ako sa may ano, ah, kanto ng kanto ng Commonwealth saka Congressional. Ah, uh, waiting lang ako sa iyo. Ah, uh, basta 'di ba pagdating mo ng Luzon, kakanan ka, Congressional. Ah, andito lang ako. Hintay lang kita. Okay, okay, okay. Alright, so yun, Green G S M, hello. Alright. So yun, may nakuha na tayong ano, no, uh, nag-accept ng booking natin. Siyempre, waiting na lang tayo. So medyo late na. Papasok.
A few moments later.
Alright, so yun, no. sixteen ninety, oh, papasok na, oh. Alright. <laughs> Alright. Ayan.
Saan ba punta natin, sir?
Ah, boss, papunta tayong depot at ako'y nasiraan ng motor.
Ah.
Yan, si Boss Andy pala to.
Ah.
Alright guys, so right now, andito na kami sa may Mendez Street. So, part na ba to ng Baesa, sir?
Ah, pabaysa. Oh, baysa na to.
Ah, Baesa. So, malapit na, no? So, medyo na late na ako sa aking duty. At ngayon, siyempre, nakasakay ako dito sa Green G S M Taxi. Siyempre, ang driver natin ay si... Kuya, pakilala nga.
Ah, si Andy Ledesma po.
Yan, si Kuya Andy. Si Kuya Andy ay isa sa masisipag nating driver. So, bakit ko nasabi? Sir Andy, nakailang biyahe ka na ngayon?
Ah, pang-apat na to.
Pang-apat. Sir, nabanggit mo sa akin na ang target mong gross sa isang araw magkano?
Tatlong libo po.
So, nare-reach mo naman yon.
Ah, narinig naman, sipag lang.
So, ayan. So, masabi siya, isa to sa masipag na driver ng ano eh, Green G S M. So, so marami tayong mga... Sir, ano ba yung magandang experience mo rito kay Green G S M?
Ah, nasama ka sa lunch nila, yung masaya, masaya rin na at saka ah, mukhang bagong sasakyan na electric.
Ayan. So, okay naman yung ano, no? Yung ano mo, yung experience mo.
Okay naman.
Ah, ilang araw ka na dito, sir? O, ah, sabihin, mga linggo ka na ba, ganon?
Ah, ah, isa, ah, mag, mag isang buwan na ako.
Isang buwan na.
Sa five, one month na ako.
So, balita ko, lagi ka nakakahit ng ano ah.
Oo naman.
Ah. <laughs> Ah, so, yun.
Sipag, tiyaga.
Talagang di siya umuwi hanggat hindi three thousand yung gross niya. So, kagaya ngayon, naka, magkano na sir na gross mo ngayon? Umaga?
Ah, nakaka six hundred na ako pero patong sa'yo.
six hundred. So, yung sa akin, two forty, di ba?
Ah.
So, two forty. Ako naman mga sir, kaya ako nag-book dito, two forty, no?
Ah.
Meron akong ginamit na green point, so two hundred yon discount. Paano yan, Sir Andy? Yung cash ko, barya lang sa'yo.
Ay, wala problema.
So, two, ah, so yung ano, yung green points mga sir, mga bossing, yan po ay meron sa app ng Green G S M sa mga bagong nagda-download at sumasakay pasahero ng Green G S M.
Basta cash. <laughs> Download.
So, two hundred uh, green points equivalent to two hundred pesos magagamit yung discount kagaya ng biyahe ko now. Siyempre kay Kuya ano, Kuya Andy. Then after nun, six succeeding trip mo, meron pang plus fifty points bawat biyahe. So yun yung kagandahan pag meron kang Green G S M. Siyempre, kagaya ko, hindi na ako sanay mag-compute, <laughs> sir.
Ah, at saka mababa pa masahe natin.
Medyo talagang mm, ayan, mababa no compare talaga sa ibang app.
Ah, compare sa iba.
So yun, ah uh,
At uh, mabango pa sa sasakyan, malinis.
uh, uh, di ba?
Yun ang masasabi ko.
Lupit talaga kay Kuya Andy. So isa yan sa mga dapat gayahin at modelo ng ating mga Green G S M uh, drivers dito sa ano, sa depot. So yan, malapit na kami and At least, ah, mamaya ako naman babiyahe. At syempre gagayahin ko si Sir Andy. Dahil talaga namang ako, maximum ko two thousand plus. Pero kasi limit lang talaga ako sa eight hours eh. Pero ikaw sir, ah, so, so ang oras mo sa isang araw, normally, yung online mo,
Mm, ako na, sumusobra ako sa eight hours yan. Mga ano, ah, hanggang twelve hours ganyan.
twelve hours, no?
Oo.
So okay naman kasi hindi ka naman, ano.
Kasi kinukuha ko kasi yung three thousand talaga. Talagang yun ang ano ko.
So yun. So kailangan may goal ka, di ba?
Goal. Oo.
Kung gusto mong kumita ng malaki, imagine sa three thousand mga sir, mga bossing.
nine hundred na incentive ko ron.
Oo. So ganito po yan, no? Yung incentives po sa three thousand.
nine hundred na yun.
Ah, una, siyempre, meron kang daily na six forty-five. Tapos sa three thousand, sir, magkano?
nine hundred ang incentive ko ron.
nine hundred incentives mo.
Kasi naging thirty percent na eh. Pag naka three thousand kayo.
Oo. Ah, thirty percent. Plus, may bagong scheme, di ba? Na kapag naka two thousand ka plus one hundred fifty or one hundred.
Oo. Hindi ko pa na ano,
Uh, alam ko merong scheme na one hundred or one hundred pe-, one hundred fifty pesos.
ano, isang libo na.
Pero kapag ikaw ay na-reach mo yung two thousand three hundred plus three fifty yun.
Oo.
So yun yung mga incentives dito kay Green G S M. So
Kailangan talaga sipag para makuha.
sipag, oh. Totoo, hindi naman, wala namang easy money.
Saka walang cancel. Oh.
Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Kaya walang easy money.
Kahit saan ka naman pumasok, ganun talaga.
Ngayon, yung sa mga namang problema, yung mga kasama natin about sa charging fee. So ngayon, wala naman, di ba?
Ah, kasi yun nga, wala pa, di pa na, ah, di ako nakita.
Nag-charge ka kanina, may bayad ba?
Pero nakita ko sila nagchat-chat, wala namang bayad pa.
Oo, wala. So extended yan, wala namang bayad.
Ano pa yan?
So, wag muna natin problemahin yung mga, hmm, oh, hindi naman problema eh.
Saka ano pa yan? Hanggang hindi pa binabayaran. <laughs>
Pero talaga dito, kung ikay magsisipag, may kikita.
Kikita ka talaga.
Ayan, no? Siyempre, ano yan eh. Hindi na ako nagsalita niyan, ha? Yung kasama nating driver. So, Sir Randy, salamat ha. Malapit na tayo ha. Thank you ha.
Ano lang, six minutes na lang.
And ano sa'yo, oh, ingat lagi sa biyahe and more uh, incentives to come. At maging ano tayo, maging good influence sa ating mga kasamang Green G S M drivers. Salamat, that's it. Let's go. Sakay na kay Green G S M. Bye-bye. Okay, scan. So, ganun lang, patient. Uh, di ba magkano babayaran ko?
Yun. forty-nine pesos.
Uh, so, ang charge ko ay two hundred forty-nine.
two hundred forty-nine.
So, uh, mula ano to ah, Luzon sa may Commonwealth uh, corner ng Congressional.
Five star.
Uy, five star daw.
<laughs> Dahil mabait ang ating sakay.
<laughs> So, two hundred, ano binayaran ko is two hundred forty-nine fifty dahil may discount tayong two hundred uh, green points, forty-nine fifty.
<laughs>
So, dahil galante ako, Randy, ah, yan lang talaga pera ko.
Okay. Okay, salamat.
Salamat. Yon, let's go.
Ah, uh, bago tayo baba, sir, pakicheck ang ating gamit. Baka tayo may maiwan.
Nice move talaga naman.
Oo.
Five star ka sa akin, boss.